Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Lovely. Ang tanong niya ay, kapag po ba may nililikha kayong tunog, yung tunog na lumalabas kapag kayo ay nasasarapan o nasisiyahan, nakakadagdag po ba ito sa gana kapag may ginagawa kayo ng iyong asawa? So natin pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang tunog nga ba ay nakakadagdag? Ang sagot ko ay oo naman. Kahit na ikaw ay lalaki o kaya naman ay babae, dapat may tunog na naririnig sa inyo bilang pahiwatig sa inyong asawa na nasasarapan kayo. Hindi lang yung uh, wala kayong kibo, hindi lang yung wala na kayong uh, ibang ginawa, kundi para kayong uh, tuod na wala na ngang ginagawang pwesto, hindi na nga tumutulong dun sa ginagawa ninyo ng inyong asawa. Nakahiga na lang kayo, hindi pa kayo lilikha ng tunog. So dapat kayo ay uh, nagpapahiwatig na nasasarapan din kayo sa pamamagitan ng kahit kaunting tunog na yan. Yung kahit uh, paunti-unti tapos kitang-kita sa inyong mga mata. Hindi lang yung basta lilikha kayong tunog tapos hindi naman nakikita sa inyong mga mata. Hindi lang yung lilikha kayo ng tunog tapos hindi naman nararamdaman na talagang nasasarapan kayo. Dapat kung kayo ay uh, lilikha ng kahit kaunting tunog, yung uh, malambing na tunog, ay dapat nararamdaman sa inyong pagkapit. Nararamdaman din yan kapag halimbawa nasasarapan ng isang babae, lumilikha ng tunog, tapos sumasabay din yung bulaklak. Yung alam mo nga, lumiliit, sumisikip lalo doon sa loob ng bulaklak. Ganon kasi kapag nasasarapan. Yung akala mo ay ah, sumisikip na nga paunti-unti na akala mo sinasakal. Ganyan kasi kapag halimbawa nasasarapan ng isang babae, yung parang sumasakal yung uh, bulaklak doon sa tea. Kaya mas lalong ramdam, mas lalong gaganahan ang isang lalaki sa paggawa uh, doon sa babae. Kasi nga, yung nararamdaman niya sumasabay yung tunog na yon doon sa pagsikip unti-unti ng bulaklak. So sana sagot ko na tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.